two hundred meters approximately mula dito, andun na yung <laughs> Ar-Arbis Falls.
Nakakita na ba kayo ng malakurtinang falls? Sa video natin ngayon ay sisilipin natin ang Ar-Arbis Falls sa bayan ng Lagayan sa probinsya ng Abra. Ito ay nagmistulang kurtina dahil sa dami ng patak nito na nanggagaling sa gilid ng bundok at dumidiretso naman ito sa ilog. Pakiramdam ko ay parang nasa Japanese garden lang ako na nasa wild. Dahil sa ganda nito ay dinadagsa ng mga turista lalo na kapag tagulan dahil nawawalan ito ng tubig tuwing summer. Maganda man ang falls na ito ngunit hindi rin ganun kadaling bisitahin dahil kailangan nyong tumawid sa malakas na agos ng ilog bago nyong marating ito.
Unang part pa lang, tawiran na agad ng tubig.
Samahan niyo ako at ipapa-experience ko sa inyo ang adventure sa Ar-Arbis Falls sa Lagayan sa Abra.
<laughs> Nga pala, daanan nga natin tong Macho Temple dito sa San Fernando City, dito sa La Union. Pwede kayong pumasok dito ng may umakyat, no? Yung uh, structure, yung mga building ng ano ng Chinese at saka Japanese, halos parehas, eh, no? Literal, napakalapit yung ano niya, yung design. Ito yung loob ng templo, mga brother. Ay, Taoist ba to? Hindi ko pati sigurado, mga brother, Taoist ba to o Buddhist? Gusto ko makita yung mga I mean, matagal na matagal ng ginawang ganito. At I mean, obviously, parang recently lang nagawa to. Oh, nineteen seventy-eight pala. Ewan ko kung tama yan, nineteen seventy-eight pala. Eh, matagal-tagal na rin pala to. Pero gusto ko makita yung talagang parang relic na. Ganda ng mga ganito. Actually, may mga ano to eh, may mga meaning yung mga yan eh. Nakalimutan ko lang. Epic din. At ito naman ay sinusunog nila. So, papa, ano, papausok. Pin-, pinaka-chimney nyo. Dragon na naman, mga brother. Mahilig sila sa dragon eh.
Ganda lang design nito sa mga brother sa taas. Oh. Pinaka-dome. Ito yung overlooking naman na ito. Yung Puro Point. Yan, part na to ng Puro Point. Hey guys, ayan na. So deepen pa rin tayo. Nagsisimula ng umambon. Tacadang, papuntang Tacadang guys dito. Daanan nyo pag dito kayo sa La Union, magsisimulang umakyat. Papuntang Bakun. Ayan. Next time, i-reverse climb ko yan. Yung Bakun na yan, magsisimula tayo dito sa La Union. Mas mahirap. <laughs> Pero summer ko na magagawa lahat yan. Umambon na, bumabawi na. Actually, dalawang araw na hindi umulan eh. Dapat pala nagstay muna ako sa seven eleven. Woo! Ilocos Sur! Opo, umambon na naman dito. Wala namang ganyanan, sir. Babasahin pa tayo bago tayo makarating ng Abra. Ah, uh, Nalabaga. Sa gumanon, sixty ano? sixty-one. Tignan naman. Nya? fifty-two. <laughs> Seryoso. Seryoso, pa Paniqui Tarlac. Full tank tayo ulit mga brother, four hundred. So naka eight hundred na ako. Nag full tank ako. Paniqui Tarlac. Na naubusan ako dito sa may bypass road ng Candon. Iniisip ko pa naman to, gagawin kong three hundred c c. Kasi meron ng bore akong nakitang pwedeng ikabit. Pero sobrang lakas na talaga ng gasolina nun kung three hundred c c to. Siyempre mag, mag, uh, maglalagay tayo ng karburador na thirty-four na siguro yan. Ang lakas <laughs> naman. Malakas pero malakas din kumain ng gasolina.
Grabe yung bagnet mga brother. Check natin yung bagnet. Uy, may lechon din sila oh. Yan. May lechon din pala sila. Paano yung ben bentahan nyo dito, Nay? Per kilo? Eh yung bagnet po, magkano yung ganyan? Ganon din per, magkano per kilo sa bagnet? six fifty. Dito sa may Santa Maria. Santa Maria nga ba to o San Esteban? Santa Maria. Dito Santa Maria, katabi ng ano, ng Caltex. Every weekend. Every weekend. Ito, may lechon din pala sila. six fifty per kilo. Dito, mga ilang kilo kaya yung isang malaki niyan? Pakita ko lang sa inyo. Kalahati. So, hoy, dito sa Santa Maria, shoutout nga pala kay Kevin Tan. O nga pala guys, total maaga pa naman. Daanan na lang natin yung Pinsal Falls. Ayan yung Pinsal Falls nga pala. Side doon sa church. No, yung church na lumang-luma dyan, panahon pa ng Kastila. Ay napakadami rin silang ano, mga beach resorts. Dahil nga coastal area itong Santa Maria. Pero ito, ito yung laging nagpapakita kapag kay search mong Santa Maria. Pinsal Falls. Hindi mo mawala sa listahan yan mga brother. Kaya kung madadaan kayo dito sa Santa Maria, Ilocos Sur, saglitin nyo to. Malapit lang naman siya. ten minutes lang siguro to. Mula doon sa MacArthur Highway. Baka wala pa kung mabilis kayo magpatakbo. Maganda naman yung kalsada, malapad oh. Pinsal man. Apay ada kano dalan ito inong nga mapanji nyat na kan di Abra, Pilar Abra. Narigat. Nga madag titrilit ano ko. No summer kasi. Backdoor. Mula dito mismo, napupunta ng Pilar Abra para hindi na kayo dumaan ng Narvacan pag pupunta kayo ng Abra. Ayun. Ang ganda. Di ba? Hindi ko na matandaan kung anong year ko inakyat to. Last year ba or two years ago. <laughs> Yan, yun ang daanan nyo. Susundan nyo yung gilid ng bundok, batong bundok na yan. Hanggang sa taas. Mas maganda na ngayon.
Pinagbigyan lang tayo magpalipad ng drone saglit. Ang nangyari, nagpakabayani ako, hindi ko na inaantay. So sabi ko, baka gagabihin ako. Uh, so sinuong ko na yung ulan. Pagdating ko, pagbalik ko dun sa may highway, sa may uh, MacArthur Highway, wala palang ulan dun. <laughs> Wala palang ulan dun hanggang dito, walang ulan. <laughs> So ang nangyari ngayon, basang-basa ako dito. Kasama yung jacket ko, lahat-lahat na. <laughs> So tambay muna ako dito sa seven eleven at maghanap ako ng mapag-overnight sa Abra. Kasi mag, kasi mag alas kwatro na to mga brother ng hapon. Alright guys, finally, Tayum Abra. Dito ako nakapag-overnight. Naimbag nga bigat yo amin, kakabsat. Magandang umaga, magandang umaga mga brother. So ayun na, gear up na ako. <laughs> Naka-shorts. Tapos naka, naka-riding boots. <laughs> Anyway, hindi na ako magpapantalon. Shorts na lang. Na sumula dito sa Tayum Abra, pupunta tayo ng Lagayan Abra. Hindi na tayo. Iwan ko muna yung ibang gamit dito sa kwarto. Tapos isilipin natin kung gaano kaganda ang Malakurtinang Falls na to sa bayan ng Lagayan dito sa probinsya ng Abra. Calaba. Calaba Bridge. Si Congressman kamukha ni Vina Morales, oh. <laughs> Shout out, Kong. Ah, ganda ng tanawin dito sa Calaba Bridge. Grabe rin luwang ng ilog na to. Anong meron dito? Uy, parang may event ah. Ah, Abra Loop. Sayang di ko nalaman to. May Abra Loop pala. Pwede akong sumali dito sa Abra Loop. At least may mga ibang kalsada dito sa Abra. Medyo kabisado ko na eh. Ayan, dami nila. Eto na, eto na. Sobrang kulimlim na mga brother, oh.
Alright guys, uh, Municipal Hall ng Lagayan, Abra. May nahulog na?
Wala pa, sir.
Wala pa ngayon, ngayon pala. <laughs>
Baka ngayon pa lang.
Doon tayo tatawid mga brother, lakas ng agos. Adventure to! Ayun na ni madam.
Anong Facebook mo, sir?
Mamaya na tayo, pagka nakasave ka na dyan. Ayun no. Oh. Mukhang hindi naman yata mabato dito, kaya hindi sila mahirapan. Oo nga, effort nga to mga brother. So good job sa mga ano rito, mga guide. Paano kung yung mga forty na, di ba balik-balik lang kayo rito, ano? <laughs> Grabe. Ito yung pang ano, six by six. Alright, tayo naman. Paanod. Holy moly. Tulungan natin si Kuya. Sobrang lakas ng alon dahil minaagos niya. Tapos mabigat pa yung bag ko. Dagdag effort pa ni Kuya yan. Unang part pa lang, tawiran na agad ng tubig. <laughs> Napakaganda ng bundok. Ang ganda. Parang Lord of the Rings. Uy, rolling hills oh. <laughs> Epic to, ang ganda. Ito medyo maluwang-luwang na tawiran to guys. Ganda, ano? Yan. Ang medyo tricky dito kapag ka, pag madulas. Pag madudulas kayo. Ito na yung mga kasama ng, ay, ito na yung mga nauna sa amin. May L T O dyan sa baba, may huli. May lisensya ba kayo? Ay, sarap. Isahan lang pala yun kuya, ano?
Oo, sir.
Isa-isahan.
Uy, sinela! Puta, hindi ko na nakakuha. Sa'yo, sa'yo yan? Sa'yo yan? Ay, sinelas ni Kuya, nahulog. Dito pa lang epic na. May lumalabas na tubig sa gilid ng bundok. Kita nyo gano'ng kalinaw yan. Napakalinaw. Ito nang gagaling oh. Pangatlong tawiran na malapad. Ano yan? Yan, pangatlong malakas ang agos na tinawid namin. Grabe yung trabaho ng mga guide. At isipin nyo, hinahatak nila to, salbabida na to para makatawid. So ganun ka-effort to. two hundred meters approximately mula dito, andun na yung AR-ARBIS Falls. Ang malakurtinang falls ng Lagayan dito sa Abra. The Curtain Falls of Lagayan, Abra. <laughs> Pagkatapos ng isang oras na paglalakad at pagtawid sa ilog, eto na ang AR-ARBIS Falls, mga brother.
<laughs> Napakaganda. <laughs> Yun lang yung masasabi ko. Yung uh, salitang solid at saka napakaganda, baka understatement lang yun. Maganda tong lugar na to. The Curtain Falls of Lagayan, Abra. Para siyang kurtina na falls. Ito dinadagsa to ng mga turista kapag ka season na ganito. Kasi kapag ka summer ay wala pong tubig yan. Meron mang tubig pero konti lang bumabagsak. Pero kung gusto niyo pumasyal dito, habang tagulan papuntahan nyo na. Susunod na adventure natin na ito ay rafting. So hindi na tayo maglalakad. Gagawin natin, magpapaanod naman tayo. Mula dito <laughs> sa falls hanggang doon kung saan tayo nagsimulang maglakad. Ganun ka-epic ang adventure dito. <laughs> Siyempre, big shoutout to mga, sa mga dakilang mga tour guide natin. Dito kailangan na natin magsuot ng helmet for safety. Ayan. Ayan, so ang diskarte ng mga tour guide dito para mas madaling magsagwan, gumagamit sila ng uh, plato.
Bato yan! <laughs> Alright guys, so yun na nga, AR-ARBIS Falls. Yan dito sa bayan ng Lagayan sa probinsya ng Abra. Two thumbs up sa akin to, hindi lang yung falls, kundi yung kabuuan ng adventure na to. Ah, yung maglalakad ka dito sa ilog, tapos uh, magre-river crossing kayo pag pupunta na kayo doon. Yung rafting pag uwi, yun yung two thumbs up. So, isa pang